Bumbung ya oh. -bum kami ini dia Bumbung kami ini dia nyala. Ada. Bumbung kami ini. Madeline.

Bye. Bye. Pupuk, pupuk. Atat. Atat. Bye. Atat. Atat. Bye. Bumbung kami ini nilai. Bye. Bumbung kami ini nilai. Atat. Atat. Bumbung kami ini oh. nilai. <laughs> Bye. Bumbung kami ini nilai. Orang tidak hilang kawal di sekitar Nakalak na, nakalak na. Hi. Hi guys. Pumunta kami ng Kinder City ulit. Kasi may may libre. libre. May libre silang ticket na God for 3. Yeah. Sana ba yun? Nawala na. Baka di mo dala. Ay, dali yeah. yeah. kami ng Kinder City one, para mag mag Wally, ulit si Daniel at si Gaines. Ayan Dan, Daniel, Madeline. Ay, kasali ako. <laughs> oh, ano mo Ano mo Kasali po ako doon. Kasali ka? Uy, bawal ba? Bawal ba? Bata, Bata-bataan. Bawal isip bata doon. Isip bata. Para lang ang pwede. May uh -huh. isip bata nga siya kaya pwede siya. Pwede po yung namarot. Ayan. Hey guys. Kita-kita sa uh, Kinder City. Hmm? Oh, dadrive drive na si Daniel. Drive ka na. Ha? Huh? Ha? Mag lipstick, ah, uh ah, -huh. hindi ako ah, uh -huh. nagdala ng lipstick para sa si uh -huh. mamaya. Okay, lipstick. Ka na kay Mama Ruth. Dito ka lang. Ito na lip balm din. O din. Okay, guys. Kami mo na yan. Kami ay Daniel Cam. Kan? Ah, Daniel o. Oh. Behave na behave sa sasakyan ah. <laughs> oh, sarap ng bubo yeah, niya. Daniel. Gala. Brum, brum, pwedeng kausapin. Nakakonsentrate siya. Uh, uh. Brom brom mo guys. Ha, din yung dami yung brom brom. Ha, ah, brom brom din yung dami. Brom brom. Ah, Ayan o, may pakain ng fish doon no? oh Baka gusto niya yung fountain, wala siyang pakialam doon. Oo, oh, man. yung fountain. <laughs> Pwede Daniel, saan mama? Pumili, pumili. Daniel bumili si mama niya ng medyas para sa play place play, play please. kailangan niya ng medyas ako din si Dad si Maddy wala rin medyas ako din si Dane wala rin medyas si mama Ruth wala rin medyas si Daniel wala rin hmm. Daniel tara yes. bumbum Ang gano'n Kinder si O, dahil naman ako. Brum, brum. na marami. Ganun, brumbok sa likod, oh. Kuya. Yeah. Daming video sa. Oh. Ay, yeah. Hey guys, tara sa ganang Ender City, guys. Alright. Tara rides na sila. Alright, ba. Mamadali na, mamadali 'yung nagmamadali. Ba na, ba <laughs> Baka eh. Mamadali 'yo. Oh. Iwanan driver guys, pa-parking muna. parking na tayo dito guys dito tayo na pa-park sa mga barong undersea oleh oleh den oleh den oleh Like the honeymoon's just fade. Am a phase Now I understand None of us can You I feel And I think it's a the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. So much love to give. So multimillion dollar <laughs> <laughs> Genial